Sa ilalim ng kumikinang na ginto may itinatagong laso ng inggit. Magandang araw sa inyong lahat, mga tagapakinig. Sa isang mundong puno ng pangarap at pag-asa, madalas nating marinig ang mga kwento ng tagumpay ng ating mga kababayang nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Ngunit sa likod ng bawat ngiti at padala, may mga kwentong hindi madalas na naibabalita, mga kwento ng pagtataksil, ng panlilinlang at ng pakikibaka para sa katarungan sa lupang dayuhan. Ang istoryang inyong matutunghayan ngayon ay hindi isang katang-isip. Ito ay isang tunay na salaysay ng isang Pilipinang halos mawalan ng lahat dahil sa isang kasalanang hindi niya ginawa, isang bangungot na isinilang mula sa binhi ng inggit na itinago sa ilalim ng pagkukunwari ng isang matalik na pagkakaibigan. Dadalhin namin kayo sa Dubai, ang lungsod ng ginto at naglalakihang mga gusali kung saan ang isang ordinaryong araw sa isang marangyang tindahan ng alahas ay biglang magiging isang eksena ng krimen. Isang Pilipina si Jocelyn Ilagan na puno ng pangarap para sa kanyang pamilya ang biglang magigising sa isang bangungot nang matagpuan sa kanyang bag ang isang mamahaling pulseras na nawawala. Paano mapupunta sa kanyang mga gamit ang isang bagay na hindi niya kinuha? At sino ang may kakayahang isagawa ang isang napakatusong plano para idiin siya sa isang krimeng may parusang mahabang taon ng pagkakakulong? Ang kwentong ito ay isang malalim na paglalakbay sa puso ng isang pagkakaibigang sinira ng inggit, isang masusing pagsisiyasat na magbubunyag sa katotohanan sa likod ng mga nakakasilaw na ilaw ng Dubai, at isang patunay sa katatagan ng isang Pilipinang piniling lumaban kaysa sumuko. Samahan ninyo kami sa pagtalunton sa bawat detalye, sa bawat luhang pumatak at sa bawat piraso ng ebidensya na magiging susi sa paglutas ng isang kaso ng paninirang puri at pagnanakaw. Ito ang kwento ni Jocelyn, isang salamin ng panganib na maaaring kaharapin ng ating mga kababayan at ang di matatawarang pag-asa na sa huli ang katotohanan ay laging mananaig. Ang Dubai ay isang syudad ng mga pangako. Para sa isang tulad ni Jocelyn Ilagan, isang dalagang Pilipina na may edad na dalawampu't pito, ang bawat araw na paggising sa ilalim ng araw ng disyerto ay isang hakbang palapit sa katuparan ng kanyang mga pangarap para sa pamilyang naiwan sa Pilipinas. Ang kanyang mundo ay umikot sa loob ng isang marangyang tindahan ng alahas, isang lugar kung saan ang kinang ng mga diamante at ang halaga ng purong ginto ay sumasalamin sa karangyaan ng syudad. Dito bilang isang sales lady, si Jocelyn ay hindi lamang isang empleyado, siya ay isang manghahabi ng mga pangarap, kapwa para sa kanyang sarili at para sa mga customer na kanyang pinagsisilbihan. Sa loob ng tindahan, ang buhay ay may sariling ritmo. Ang bawat umaga ay nagsisimula sa masusing paglilinis ng mga salamin, sa maingat na paglalatag ng mga alahas sa kanilang mga pulang kutsyon at sa paghahanda para sa pagdagsa ng mga turista at mayayamang kliyente. Si Jocelyn ay kilala sa kanyang kasipagan, ang kanyang mga ngiti ay kasing sinsero ng kanyang serbisyo at ang kanyang kakayahang makisama ay naging daan upang madali siyang mapalapit sa puso ng kanyang mga kasamahan at higit sa lahat ng kanilang amo si Mister Jasim Alfad. Para sa kanya, ang trabaho ay hindi lamang isang tungkulin, ito ay isang biyayang kailangang pag-ingatan.
Sa gitna ng magkakaibang lahi sa loob ng kanilang trabaho, may isang tao na naging bukod tangi para kay Jocelyn, si Samira Khan, isang babaeng mula sa Pakistan. Sa unang tingin, ang kanilang pagkakaibigan ay isang perpektong larawan ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba ng kultura. Nagsimula ito sa mga simpleng bagay, sa pagtuturo ni Jocelyn kay Samira ng ilang salitang Tagalog sa sabay nilang pag-inom ng kape tuwing break at sa pagbabahaginan ng mga baong pagkain na nagpapaalala sa kanila ng kanilang mga tahanan. Sa mata ng iba, sila ay hindi lamang magkatrabaho, sila ay tila magkapatid. Para kay Jocelyn, ang pagkakaibigang ito ay isang kanlungan. Mayroon na siyang mga hindi magandang karanasan sa nakaraan sa mga kapwa niya Pilipina. Minsan, isang kababayan ang umutang sa kanya ng malaking halaga, umuwi sa Pilipinas at hindi na kailanman nagparamdam. Sa dati naman niyang trabaho bilang kasambahay, ang kasama niyang Pilipina ay umasta na parang amo at madalas siyang siraan. Dahil dito, mas pinili niyang manahimik at makipaglapit sa mga taga-ibang bansa sa pag-aakalang mas ligtas ito sa chismis at inggitan. Naniwala siyang kay Samira na tagpuan niya ang isang tunay na kaibigan, isang taong mapagkakatiwalaan niya ng kanyang mga kwento, mga pangarap at maging ng kanyang mga munting tagumpay. Ngunit hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Lingid sa kaalaman ni Jocelyn, sa ilalim ng mga ngiti at tawa ni Samira, may isang apoy na dahan-dahang nag-aalab, isang apoy na pinaliliyaban ng inggit. Si Samira ang mas nauna sa tindahan. Dati siya ang isa sa mga nangunguna sa benta, ang isa sa mga paborito. Ngunit ang pagdating ni Jocelyn ay nagbago ng lahat. Taglay ang natural na karisma at dedikasyon, unti-unting umangat si Jocelyn. Ang kanyang benta ay laging mataas at ang kanyang pangalan ay naging bukambibig ng kanilang amo. Nagsimulang maramdaman ni Samira ang pagbabago. Ang mga papuring dati ay para sa kanya ay napupunta na kay Jocelyn. Mas madalas nang tawagin ng amo ang Pilipina para sa mga espesyal na gawain. At ang pinakamasakit sa lahat, may mga pagkakataong nasisilip ni Samira na palihim na inabutan ni Mister Jasim si Jocelyn ng bonus at incentives, isang pagkilala sa kanyang natatanging kasipagan. Ang bawat tagumpay ni Jocelyn ay hindi na nakikita ni Samira bilang tagumpay ng isang kaibigan, kundi bilang isang personal na kabiguan. Para kay Jocelyn, ang mga bonus na ito ay munting biyaya na masaya niyang ibinabahagi kay Samira sa pamamagitan ng kwento, hindi para magyabang, kundi para ibahagi ang kanyang kaligayahan. Ngunit sa pandinig ni Samira, ang bawat salita ay parang patalim na humihiwa sa kanyang ego, isang paalala ng kanyang sariling paglubog. Ang inggit na ito ay pinalala pa ng sariling mga problema ni Samira. Baon siya sa utang, hindi lamang sa mga lending groups, kundi pati na rin sa ilang kapwa Pakistani. Ang perang kanyang kinikita ay hindi na sapat para sa kanyang mga pangangailangan at sa pamilyang umaasa sa Pakistan. Ang pressure ay bumabaon sa kanya araw-araw at sa kanyang isipan si Jocelyn ang naging simbolo ng lahat ng bagay na wala siya. Ang ngiti ni Jocelyn ay naging isang pang-insulto, ang kasipagan nito ay naging isang banta, at ang kabaitan nito ay naging isang maskara na sa kanyang paningin ay nagkukubli ng kayabangan.
Dito na nagsimulang mabuo ang isang maitim na plano sa isipan ni Samira. Isang gagabi, lihim niyang kinausap ang isang kababayan, isang Pakistani na nagsisilbing janitor sa gusali. Sa ilalim ng pangako ng malaking halaga, hinikayat niya itong gawin ang isang bagay na magiging susi sa kanyang plano. Ang pagpatay sa ilang piling C C T V camera sa likurang bahagi ng tindahan tuwing oras ng pagsasara. Dahil alam ng janitor ang sistema ng seguridad ng gusali, madali para sa kanya ang hiling ni Samira. Habang ang lahat ng ito ay nangyayari, si Jocelyn ay nanatiling walang kamalay-malay. Ang kanyang pagtingin kay Samira ay hindi nagbago. Nakikita niya itong malungkot minsan kaya inaalok niya ito ng tulong kapag hindi ito nakakapasok. Siya pa ang gumagawa ng trabaho nito para hindi ito mapagalitan. Ang turing niya rito ay isang tunay na kaibigan, isang kapatid sa ibang lahi. Hindi niya kailanman naisip na ang taong kanyang pinagkakatiwalaan, ang taong kanyang kinakwentuhan ng kanyang mga lihim, ay siya ring taong dahan-dahang humuhukay ng kanyang libingan. At pagkatapos dumating ang gabi ng Enero twenty fifteen, isang ordinaryong gabi ng pagtatapos ng shift. Ang mga empleyado ay pagod ngunit kontento, nagbibilang ng inventory bago umuwi. Ang hangin ay napuno ng pamilyar na tunog ng mga alahas na inilalagay sa kanilang mga lalagyan at ng mga tawanan ng magkakasama. Walang sino man ang nakakaalam na sa loob ng ilang minuto, ang ordinaryong gabing iyon ay magiging simula ng isang iskandalo na yayanig sa kanilang lahat. Sa isang sulok tahimik na nagmamasid si Samira, ang kanyang puso ay kumakabog hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-aabang. Ang kanyang plano ay nakalatag na. Ang kailangan na lang niyang gawin ay hintayin ang perpektong pagkakataon. At sa gabing iyon, sa gitna ng abalang pagsasara, isinagawa niya ang kanyang pagtataksil. Ang huling oras ng trabaho ay ang pinakaabalang bahagi ng araw para sa mga staff. Ito ang oras ng pag-iinventorya, ang metikulosong proseso ng pagtiyak na ang bawat kwintas, bawat pulseras at bawat singsing ay nasa tamang lugar. Sa gitna ng gawaing ito, tahimik na isinakatuparan ni Samira ang kanyang plano. Sa bawat pagkakataon na may kasamahang magbabanyo o aalis para mag-break, mabilis niyang isinilid sa kanyang bulsa ang ilang piraso ng alahas, mga gintong kuwintas, mga pulseras at ilang singsing na may maliliit na diamante. Ang kanyang mga kilos ay sanay at hindi kapansin-pansin, natatabunan ng normal na paggalaw sa loob ng abalang tindahan. Pagkatapos sa isang sandali ng perpektong pagkakataon, habang si Jocelyn ay abala sa pag-aayos ng kabilang display, lumapit si Samira sa locker area. Mabilis niyang kinuha ang isa sa mga ninakaw na pulseras at maingat ngunit mabilis na inihulog sa loob ng bag ni Jocelyn na bahagyang nakabukas. Pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang pwesto, ang kanyang mukha ay isang blankong canvas, walang bakas ng krimeng kanyang nagawa. Nang matapos ang bilang, isang malamig na tensyon ang biglang bumalot sa buong tindahan. Ang supervisor na may kunot sa noo ay nagsalita sa isang boses na nagpatigil sa lahat. Kulang ang inventory. Ang mga salitang iyon ay parang yelong tumusok sa mainit na pagod ng lahat. Kulang ng halos isang dosenang piraso ng alahas. Agad ang kapaligiran ng samahan ay napalitan ng hinala. Ang may-ari si Mister Jasim Alfad ay personal na dumating, ang kanyang mukha ay nagliliyab sa galit. Walang sino man ang pinayagang umalis. Isa-isang buksan ang inyong mga locker at mga bag. Ang utos niya, ang boses ay umalingawngaw sa tahimik na tindahan. Ang mga empleyado na kanina lang ay nagtatawanan ay ngayon ay puno ng kaba. Ang supervisor ay nagsimulang maghalughog, bawat isa ay tinitignan na parang isang kriminal. Ang mga puso ay kumakabog, ang mga kamay ay nanginginig. Nang dumating ang pagkakataon ni Jocelyn, buong tiwala niyang ibinigay ang kanyang bag, alam niyang wala siyang itinatago. Ngunit habang binubuklat ng supervisor ang kanyang mga gamit, isang kislap ang nahagip ng kanyang mata. Mula sa ilalim ng kanyang pitaka at mga personal na gamit, dahan-dahan niyang inilabas ang isang gintong pulseras na may mga diamante, isa sa mga pirasong idineklarang nawawala. Tumigil ang mundo ni Jocelyn, ang lahat ng mata ay napunta sa kanya. Ang mga matang kanina lang ay puno ng takot ay ngayon ay puno na ng akusasyon. Tumingin siya sa paligid, naghahanap ng kahit isang taong maniniwala sa kanya. Ang kanyang mga mata ay napadako kay Samira, ang kanyang matalik na kaibigan, ngunit ang nakita niya ay hindi isang mukha ng suporta kundi isang malamig at walang emosyong tingin. Si Samira ay nakatayo lamang sa tabi, hindi umiimik, na para bang isa lamang siyang estranghero na nanonood ng isang palabas. Hindi sa akin yan, hindi ko alam kung paano yan napunta dyan. Ang nanginginig na sigaw ni Jocelyn, ang kanyang boses ay basag at puno ng desperasyon. Ngunit wala nang naniwala. Ang ebidensya ay nasa kanyang bag. Sa isip ng lahat, siya na ang may sala. Agad na tinawag ang pulisya habang pinoposasan at inaakay si Jocelyn palabas ng tindahan, ang lugar na dati niyang itinuring na pangalawang tahanan, wala ni isang kasamahan ang nagsalita para ipagtanggol siya. Naramdaman niya ang bigat ng pagtalikod ng mga taong akala niya ay pamilya. Habang isinasakay siya sa sasakyan ng pulis, ang mga kumikinang na ilaw ng Dubai ay lumabo sa kanyang mga matang puno ng luha. Ang pangarap na kanyang binuo ay gumuho sa isang iglap, pinalitan ng isang malamig at malagim na bangungot na hindi niya alam kung paano nagsimula at higit sa lahat kung paano niya wawakasan. Ang selda sa kulungan ng Dubai ay isang mundo na napakalayo sa kinang at karangyaan ng jewelry shop. Ang hangin ay malamig, ang mga pader ay kulay abo at ang katahimikan ay binabasag lamang ng mga alingawngaw mula sa malayo at ng malakas na kabog sa dibdib ni Jocelyn. Dito sa loob ng apat na sulok ng kanyang piitan, hinarap niya ang pinakamadilim na mga oras ng kanyang buhay. Ang mga tanong ay bumuhos sa kanyang isipan na parang isang walang katapusang ulan. Paano na ang kanyang pamilya sa Pilipinas? Anong sasabihin niya sa kanyang mga magulang na umaasa sa kanyang mga padala?
Paano niya lilinisin ang kanyang pangalan sa isang kasalanang kailanman ay hindi niya ginawa? Ang bawat araw sa loob ng kulungan ay isang pagsubok sa kanyang katatagan. Ang pakiramdam ng pag-iisa ay nakakabingi. Ang mga mukha ng kanyang mga kasamahan na dating puno ng ngiti ay bumabalik sa kanyang isipan bilang mga hukom na humatol sa kanya bago pa man magsimula ang paglilitis. At ang mukha ni Samira, ang malamig, walang emosyong tingin na iyon ang siyang pinakamasakit sa lahat. Ang pagtataksil ay mas malalim ang sugat kaysa sa mga rehas na bakal na nakapalibot sa kanya. Wala siyang ibang magawa kundi ang yumuko, manalangin at kumapit sa paniniwalang hindi siya pababayaan ng Diyos. Sa gitna ng kanyang kawalan ng pag-asa, isang hindi inaasahang pangyayari ang nagbigay ng sinag ng liwanag. Isang araw, isang bisita ang dumating para sa kanya. Ito ay isang leader ng komunidad ng mga Pilipino sa Dubai. Hindi sila personal na magkakilala, ngunit narinig ng leader na ito ang kwento ni Jocelyn mula sa ibang mga O F W na nakakakilala sa kanya. Dala ang malasakit ng isang kababayan, binisita niya si Jocelyn upang mag-alok ng tulong. Huwag kang matakot, huwag kang susuko, sabi ng leader sa kanya. Ah, ang mga salitang iyon na sinambit sa sarili niyang wika ay parang musikang nagbigay ng bagong lakas sa nanghihina niyang espiritu. Sa unang pagkakataon mula nang siya ay makulong, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Tinulungan siya ng leader na makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas na siyang nagbigay sa kanya ng isang abogado. At higit sa lahat, formal silang humiling ng isang mas malalim at komprehensibong investigasyon sa kaso sa paniniwalang may mga anggulo na hindi pa nasusuri. Ang kaso ay napunta sa mga kamay ni Detective Majid Hassan, isang batikang investigador na kilala sa kanyang metikulosong pamamaraan. Hindi siya nagpadala sa unang tingin na ebidensya. Para sa kanya, ang bawat kaso ay isang palaisipan na kailangang buuin piraso bawat piraso. Ang kanyang unang hakbang ay ang suriin ang lahat ng mga dokumento, ang mga stock log, ang mga transaction sheet, at higit sa lahat ang mga C C T V recording ng araw ng insidente. Dito nagsimulang lumabas ang mga unang butas sa kaso laban kay Jocelyn. Sa pag-usisa sa mga C C T V, isang nakapagtatakang katotohanan ang lumabas. Ang mga kamera na nakatutok sa back area at sa locker room ay misteryosong hindi gumagana o nakapatay sa mismong oras na naganap ang pagnanakaw. Para kay Detective Majid, hindi ito isang pagkakataon. Ito ay isang senyales ng isang planadong operasyon. Sino ang may kakayahang manipulahin ang sistema ng seguridad? Ang pagdududa ng detective ay nagbunga. Isang Arab security guard na nakarinig tungkol sa masusing investigasyon ang naglakas loob na lumapit kay Detective Majid. Mayroon siyang naaalala. Noong gabi ng insidente, kahit tapos na ang duty ni Samira, nakita niya itong bumalik sa locker area. Ang kilos nito ay kakaiba at kahina-hinala. Nang tanungin niya kung anong ginagawa nito doon, ang sagot ni Samira ay mayroon lamang siyang naiwan sa kanyang locker. Ngunit ang ipinagtaka ng gwardiya, wala naman siyang nakitang anumang kinuha o hawak ni Samira nang ito ay umalis. Ang testimonya ng gwardiya ay isang mahalagang piraso ng palaisipan. Kasunod nito, isinailalim sa forensic analysis ang bag ni Jocelyn.
Dito, isang kritikal na ebidensya ang natuklasan. Malinaw na may mga fingerprints ni Samira sa ibabaw at loob ng bag, partikular na malapit sa lugar kung saan natagpuan ang pulseras. Nang harapin si Samira tungkol dito, mabilis siyang nagdahilan. "Madalas po kaming maghiraman ng gamit ni Jocelyn, kaya natural lang na may fingerprints ko dyan." Ang kanyang paliwanag, inakala niyang sapat na iyon para malusutan ang mga autoridad. Ngunit si Detective Majid ay hindi kumbinsido. Ang mga ebidensya ay unti-unting nagtuturo sa iisang direksyon. Ang nawawalang C C T V footage, ang testimonya ng security guard at ngayon ang mga fingerprints. Ang kailangan na lang niya ay isang taong magkokonekta sa lahat ng ito. Ang atensyon ng mga investigador ay bumaling sa janitor na Pakistani. May isa pang testigo, isang kasamahan din sa trabaho, ang lumitaw at nagsabing nakita niya ang kahina-hinalang pag-uusap ni Samira at ng janitor isang gabi bago ang insidente. Dahil sa patong-patong na hinala, ipinatawag ng pulisya ang janitor para sa isang masinsinang interogasyon. Sa simula, mariin siyang tumanggi. Ngunit nang bigyan siya ng ultimatum, magsabi ng totoo o maharap sa kasong kasabwat sa krimen at tiyak na deportasyon, ang kanyang katatagan ay bumigay. Nanginginig at puno ng takot, ikinuwento ng janitor ang lahat. Inamin niya ang paglapit sa kanya ni Samira, ang alok na pera at ang utos na patayin ang mga C C T V camera. Ang kanyang pag-amin ang naging huling pako sa kabaong ng kasinungalingan ni Samira. Samantala, sa loob ng kanyang selda, si Jocelyn ay walang kaalam-alam sa mga nagaganap na ito. Ang tanging hawak niya ay ang pananampalataya at ang pag-asang balang araw ay lalabas din ang katotohanan. Hindi niya alam na sa labas ng mga rehas, ang mga piraso ng katotohanan ay unti-unti nang nagkakabuo-buo at ang kanyang laban sa dilim ay malapit nang magwakas. Ang araw ng katotohanan ay dumating noong Pebrero twenty fifteen. Tinipon ni Detective Majid Hassan ang lahat ng staff ng jewelry shop kasama na si Mister Jasim. Ang hangin ay mabigat sa tensyon at pag-aabang. Ang mga tindera ay nakahilera, tahimik at hindi mapakali. Sa gitna nila nakatayo si Samira, nakahalukipkip. Ang kanyang mukha ay isang maskara ng pagkukunwaring kalmado, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi mapigilang magpakita ng kaba. Ilang saglit pa, pumasok ang janitor kasama ang dalawang pulis. Ang lahat ay napatingin sa kanya. Sa isang senyas mula kay Detective Majid, nagsimula siyang magsalita. Ang kanyang boses, bagamat nanginginig sa simula, ay unti-unting lumakas habang isinasalaysay niya ang buong katotohanan. Ibinunyag niya ang bawat detalye ng plano ni Samira mula sa pag-alok sa kanya ng pera kapalit ng pagpatay sa mga C C T V hanggang sa kung paano niya itinago ang parte niya sa mga ninakaw na alahas. Halos lumuwa ang mga mata ni Samira. "Nagsisinungaling siya, wala akong kinalaman dyan."
Sigaw niya, ang kanyang boses ay puno ng gulat at pagtanggi. Ngunit huli na ang lahat upang patunayan ang kanyang mga sinabi, dinala ng janitor ang mga pulis at si Mister Jasim sa kanyang maliit na quarters. Doon, mula sa isang tagong baul, inilabas niya ang kanyang parte sa ninakaw. Isang gintong kuwintas na pambabae at dalawang singsing. Sinabi rin niya na ang lahat ng natitirang alahas ay ibinigay niya kay Samira kinaumagahan matapos ang gabi ng pagnanakaw. Ito ang nagsilbing pangwakas na ebidensya. Ang galit ni Mister Jasim ay sumabog. Sa mismong oras na iyon, sa harap ng lahat, sinibak niya si Samira sa trabaho at agad na nagsampa ng kasong grand theft laban dito. Ang balita ay mabilis na nakarating kay Jocelyn sa kulungan. Nang marinig niya ang resulta ng investigasyon, isang mabigat na tinik ang tila nabunot mula sa kanyang dibdib. Ang mga luha na ngayon ay pumatak mula sa kanyang mga mata ay hindi na luha ng kalungkutan, kundi luha ng pasasalamat at ginhawa. Agad siyang pinalaya. Sa kanyang paglabas mula sa detention center, isang pamilyar na mukha ang sumalubong sa kanya. Si Mister Jasim, ang kanyang amo, ay nag-aabang sa labas. Ang mukha nito na dati ay puno ng galit ay ngayon ay napalitan ng hiya at pagsisisi. "Jocelyn, patawarin mo ako," sabi nito sa isang boses na puno ng sinseridad. Buong kababaang loob siyang humingi ng paumanhin sa maling paghatol sa kanya. Tinanggap ito ni Jocelyn ng walang alinlangan. Nauunawaan niya ang bigat ng responsibilidad ng kanyang amo at ang halaga ng negosyong pinaghirapan nitong itayo. Ang hustisya sa Dubai ay mabilis na umusad. Pagsapit ng Mayo twenty fifteen, si Samira Khan ay nilitis at hinatulan ng korte. Siya ay sinentensyahan ng walong taong pagkakakulong para sa kasong grand theft. Bukod sa mahabang sentensya, ang kanyang pangalan ay tuluyan ng na-blacklist sa buong rehiyon ng G C C, Gulf Cooperation Council. Sa oras na siya ay makalaya, hindi na siya kailanman makakapagtrabaho sa anumang bansa sa Middle East. Ang kanyang kasakiman at inggit ay nagdulot sa kanya ng isang kinabukasang sarado at walang pag-asa. Ang janitor naman, dahil sa kanyang pakikipagtulungan sa investigasyon at pagtestigo pabor kay Jocelyn, ay binigyan ng mas magaan na parusa. Bagamat lubos na nasaktan sa kanilang ginawa, pinatawad sila ni Jocelyn sa kanyang puso, ngunit naiintindihan niyang ang batas ay kailangang manaig. Ang pagbabalik ni Jocelyn sa jewelry shop ay isang selebrasyon. Sa harap ng lahat ng staff, formal na nagbigay si Mister Jasim ng isang pagkilala sa kanyang katapatan at dedikasyon. Hindi lamang iyon, bilang kabayaran sa lahat ng kanyang pinagdaanan, itinaas siya sa posisyon bilang Senior Sales Consultant. Kasabay nito ay ang malaking incentive at isang buwang bakasyon na may bayad para makauwi siya sa Pilipinas. Ang buhay sa tindahan ay unti-unting bumalik sa normal. Sa kabila ng iskandalo, ang benta ay nanatiling mataas, isang testamento sa sipag ng mga empleyado at sa tiwala ng mga customer. Makalipas ang ilang buwan, dumating ang araw na pinakahihintay ni Jocelyn. Lumipad siya pauwi sa Pilipinas. Sa kanyang pagdating sa airport, isang mainit na yakap mula sa kanyang pamilya ang sumalubong sa kanya. Wala silang kaalam-alam sa bangungot na kanyang pinagdaanan.
Pinili niyang ilihim ito sa kanyang mga magulang na may edad na upang hindi sila mag-alala. Tanging sa kanyang mga kapatid niya ikinuwento ang lahat. Sila ay labis na nagulat ngunit nagpasalamat na sa huli ang katarungan ay nagwagi at ligtas ang kanilang kapatid. Ang isang buwan sa Pilipinas ay naging isang panahon ng paghilom at pagbabawi. Sinulit niya ang bawat sandali kasama ang kanyang pamilya bago muling bumalik sa Dubai. Ang kanyang buhay ay nagpatuloy sa isang mas magandang direksyon. Habang si Samira ay pinagbabayaran ang kanyang mga kasalanan sa loob ng kulungan, si Jocelyn naman ay patuloy na umaasenso sa kanyang trabaho. Ang masaklap na karanasan ay hindi naging dahilan upang mawala ang kanyang tiwala sa kapwa. Nanatili siyang palangiti, mapagkumbaba at mabuti sa lahat. Dahil sa kanyang kasipagan at sa tulong ng kanyang amo, unti-unti niyang natupad ang kanyang mga pangarap. Nakapagpatayo siya ng isang mas maayos na bahay para sa kanyang pamilya. At noong taong twenty nineteen, isang bagong kabanata ng kanyang buhay ang nagbukas. Sa tulong pa rin ni Mister Jasim, nakilala niya ang isang lalaki mula sa Oman, si Tamir Madi. Ang kanilang pagtitinginan ay humantong sa isang seryosong relasyon. Hindi nagtagal, sa ilalim ng tradisyon at kultura ng mga Arabo, sila ay ikinasal at biniyayaan ng dalawang anak. Sa kasalukuyan, si Jocelyn ay mayroon ng masaya at maayos na buhay sa Dubai. Hindi na rin siya pinayagan ng kanyang asawa na magtrabaho dahil sapat na ang kinikita nito para sa kanilang pamilya. Minsan umuuwi sila sa Pilipinas para magbakasyon kasama ang kanilang mga anak upang ipakilala sa kanila ang kanyang pinagmulan. Ang kwento ni Jocelyn Ilagan ay isang makapangyarihang paalala sa mga pagsubok at panganib na maaaring kaharapin ng ating mga kababayan sa kanilang pakikipagsapalaran sa ibang bansa. Ito ay isang salaysay kung paano ang inggit, isang emosyon na kasing tahimik ng isang ahas, ay maaaring maging sanhi ng pagkasira ng isang buhay. Ipinakita nito na ang pinakamatinding pagtataksil ay madalas nagmumula hindi sa isang kaaway, kundi sa isang taong pinagkatiwalaan mo at tinuring na kaibigan. Ngunit higit sa lahat, ang kwento ni Jocelyn ay isang kwento ng hindi matitinag na katatagan, pananampalataya at ang ultimong pagwawagi ng katotohanan. Sa gitna ng kadiliman, hindi siya sumuko. Sa kabila ng paninirang puri, pinili niyang lumaban para sa kanyang pangalan. Ang kanyang pagpapatawad sa mga nagkasala sa kanya ay isang testamento sa lakas ng kanyang karakter. Sa huli, ipinagpapasalamat ni Jocelyn ang lahat ng kanyang naging kapalaran. Para sa kanya, ang madilim na landas na kanyang tinahak, bagamat puno ng sakit at luha, ang siyang naging tulay upang marating niya ang isang magandang buhay na noon ay tila isang malayong pangarap lamang. Ang kanyang paglalakbay ay nag-iwan ng isang aral na kahit gaano pa kadilim ang gabi, ang araw ay palaging sisikat, at para sa mga taong may malinis na puso at matatag na paninindigan, ang katarungan at tagumpay ay laging naghihintay sa dulo.